Naghahanap ka ba ng ala restaurant na luto ng bangus mo? Dahil sawang-sawa ka na sa inihaw, sa prito, na simpleng prito lang, sa paksiw. At syempre, aalisin muna natin yung pinakabuntot niyan tapos hiwa-hiwain natin. Yung pagkakahiwa niyan ay medyo maliliit lang katulad nito. So itong ating bangus ay talagang pinaalis ko na yung tinik or pina-debone ko na. Ilagay lang natin dito sa isang mangkok. Tapos ay magdikdik at magbalat tayo dito ng ating bawang. So medyo dinamihan ko na yung bawang dito kasi feeling ko talaga mas masarap ang kalalabasan ng ating bangus recipe ngayon. Hiwain lang natin ito na medyo maliliit. Tapos kapag ka nahiwa na ay itabi muna yan. Green onion, mangangailangan din tayo dyan. Tapos hiwain lang din natin ng maninipis yung kalahati niyan. Tapos yung kalahati ay medyo pabilog naman ang pagkakahiwa natin dyan. Ayan. Ilagay na natin yung ating bawang dyan, yung green onion na kaunti. Tapos pigaan natin ito ng kalamansi. So dalawang piraso lang ang nagamit ko dito na kalamansi na medyo makakatas na. Lagyan natin ng konting patis, paminta, liquid seasoning. Mix-mix lang natin hanggang sa makoat lahat ng parte ng ating bangus. Tapos ay magbiyak tayo ng dalawang pirasong itlog dito. Batihin natin ang ating dalawang pirasong itlog. Maglagay na tayo dito ng cornstarch at breadcrumbs. Huwag nyo nang lalagyan ng pampalasa itong ating cornstarch para hindi masyadong maalat ang ating mixture. I-coat lang ito ng cornstarch, itlog, tapos i-coat natin ito ng breadcrumbs. Itaktak lang yung mga excess na breadcrumbs dyan. Dito sa ating pan, maglagay na tayo ng ating mantika. Medyo damihan natin ng kaunti. Kapag ka naglagay tayo ng chopstick or anong kahoy dyan na bumula na ay pwede na tayong magprito. Alalay na sa apoy ha, para hindi naman mahilaw yung sa gitna at hindi agad masunog ang ating breadcrumbs. So medium heat lang dito, tapos wag natin i-overcrowd itong ating pan para naman mal- maluto ng maayos at magkapantay-pantay ang pagkakaluto ng ating bangus. Yung saktong pagkakaluto dito ay ganitong kulay lang, yung saktong golden crispy brown. Pero kung gusto nyo ng mas malutong, ay i-rest lang yan, tapos ay i-double fry nyo ng at least one minute para naman sa mas crunchier, mas crunchier talaga. <laughs> Salain lang yung excess oil nito.
Para sa ating sauce, maglagay tayo dito ng mayonnaise, yung ating garlic powder, pigaan ito ng konting kalamansi, onion salt, and pepper. Para manamis-namis ay lagyan ito ng honey kung gusto nyo. Pero pagka hindi naman ay optional lang yon at ito pa lang ay masarap na masarap na sauce na. Para sa ating presentation at syempre kung halimbawa ay gusto mo ito sa panghandaan or kung may bisita ka ay pwede kang maglagay ng lettuce sa ibaba at ilagay mo dyan ang iyong bangus fillet. Syempre mag-toppings tayo dyan ng green onion. Tara, tingnan natin kung gaano ka-crunchy itong ating bangus fillet. O, diba? Itsura pala, nakakatakam na. Kung nagsasawa ka sa mga paksiw at pritong bangus lang, eh try mo na to. O, diba? Ang lakas makasosyal. Parang nasa restaurant ka lang. <laughs> Kung nag-enjoy ka, huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mommy K of Krish Kusina. Bye-bye!